Mapagpalang araw, hapon, gabi sa ating lahat. Dito po ako ngayon sa car ni JomCarl, yan, ni Jomar, yan. Para po atin pong makapanayam. At salamat naman, pinalad naman ako na makausap siya. Ayan. Hello, Jomar.
Hello po, kuya.
Kumusta?
Brother Paas. Ano po?
Kumusta?
Ayos lang. Pagod at mainit kasi galing tayo sa ano, shooting po.
Sa shooting, ano?
First time ko po maano sila shooting po ni Kuya Val sa Matubang.
Ah, kumusta naman yung pag-shooting mo kay Kuya Val?
Grabe. Una ko yung nakakakaba. Pero ayos naman, masaya.
Yeah.
Masaya po. Pero yun, nakakaba. Iba pala pag si Kuya Val ang ano eh, magdidirect.
Oo. Pero salamat din kasi pinaunlakan mo ako sa araw na ito.
Ay,
Kahit na busy ka, binigyan mo ako ng chance na magkausap tayo.
opo kuya.
So ano masasabi mo, Jomar? Ano kasi alam nyo, once in a blue moon na mayroong isang sponsor na mag-bless ng ganito kagandang sasakyan. So ano masasabi mo sa nag-blessing na sasakyan ito?
Eto po, opo. Actually, ano rin po to, kuya. May mga nag-ambag rin po, hindi lang po ito isang tao.
Oo.
At hindi pa naman po ito, ano, fully.
Ah, hindi pa fully.
Opo, pero halos kalahati naman po yung bayad.
Praise God na. Yan yung tinatawag na unexpected blessing.
Unexpected blessing. Sobrang blessing po.
Siguro merong nakitang magandang strong point sa buhay mo kaya na-bless yung mga JomCarl fanatic.
Hmm?
Ano?
Ah, opo. Siguro po, yun nga, dahil po ito sa Rin JomCarl at nabibigyan po natin sila ng saya, at good vibes, at kilig, at yun, inspirasyon.
Hmm.
Kaya siguro, pero di ko rin alam ko eh, <laughs> ako, basta na ano lang ko, salamat po sa ano, sa binigay nilang blessing po sa atin. Sobrang ano po, sobrang laking tulong po ito sa akin.
Sa iyo, ano?
Opo, at sa ating pagcha-charity.
Hindi na napatirik-tirik, ano?
Hindi na kuya, hindi na ako mag-aalala kasi yung dati ko po, di pa po medyo may kalumaan na.
<laughs> Ah, kalumaan na.
So, pag nabiyahe po mula Naga hanggang Daet, andun po yung ano ko, kaba ko.
Kaba mo, ano?
Oo, lalo na kung na ano dyan sa may Bitukang Manok po kuya.
Ah,
Oo, tsaka wala kasi dun ano eh, walang signal dun. So, pag natirikan ka,
di mo alam kung anong gagawin mo, ano?
di ko alam gagawin ko. Lalo na pag gabi.
Pag ganun, ay, huwag kang umuwi ng gabi.
Pero, opo.
Kaya mo sakay mo. Kumusta naman nga pala yung inyong pag, ano, yung, ang inyong love team, kumusta naman yung
Ayos naman po. Okay din naman. Medyo may panahon na minsan po may dumarating na tawag niyan, mababa. I mean,
Ano naman masasabi mo ngayon kasi in na in ang inyong JomCarl kasi maraming nag-aabang dahil nga sa siguro sa inyong chemistry, magandang chemistry niyo at the same time. Siyempre yung mga viewers, ano, may kanya-kanyang choices, di ba?
Opo.
Pinalad kayo na isa rin sa naging choice ng mga JomCarl fanatic.
Opo, kuya. Sobrang saya nga rin po at tawag niyan. Mula noon hanggang ngayon kahit na napabay na po si Carla, andyan pa rin po yung suporta po ng mga, yun nga po yung mga JomCarl fanatics, mga supporters po. At yun, sa ngayon po, okay naman po kami. At tingin ko naman po is ano, magtatagal pa yung ano natin, pagsasama namin.
Teleserye, no?
Opo, opo. Pero yun po, sobrang salamat po sa mga patuloy po na nagsusuporta. Kasi dahil din naman sa inyo po, kaya po kami nagpapatuloy. And gusto ko na pong batiin at mag-congrats po sa buong JomCarl na fanatics, yung ano po, lahat po ng ano, supporters ng JomCarl at syempre po kay Kalingap Rab kasi umabot nito sa 19 na episodes ang nag-million, umabot ng million.
Fanatic.
So, congrats po sa ating lahat.
Wow, congrats.
Opo. So, ito naman po ay ano, tawag niyan, hindi lang naman po kami, dahil rin po yun sa inyong mga supporters. Kaya sa patuloy niyong pagmamarathon, so maraming maraming salamat po.
Ano naman ang masasabi mo bilang support kay Carla sa naging tagumpay na inyong love team?
Mm-mm.
Ano naman na masasabi mo kay Carla bilang isang Jomar?
Okay naman po, sa akin po okay na okay po kami. Yun lang po muna ang pwede kong i-share po. Basta okay po kami sa ngayon.
Ay, praise God. Maganda kung ganun.
Mm.
Saka nakita ko naman yung chemistry niyo, very effective. Kasi yung sweet notes mo na mga binabanggit, at the same time yung mga parang sweet moment na yung galaw mo, eh, pumapatok sa netizen. Ano ba sikreto ni JomCarl?
Mm.
Bakit nagugustuhan ng viewers yung mga patutsada mo sa viewers?
<laughs> Ano lang po, yun lang, magandang pagsasamahan lang po, siguro.
Oo.
Tapos, magandang komunikasyon, nagkakaintindihan, yun lang po. Tingin ko po yun lang.
Pero para sa akin, ano, lahat naman okay eh, ano, di ba?
Lahat naman po, opo.
Lahat ng teleserye mula sa Danit hanggang sa Cedros, nakita ko naman na okay lahat. Kaya lang, siyempre, mayroon talagang mga favoritism, ano? Meron silang mga, kumbaga, kanya-kanyang manok.
Ah, opo. Mhm.
So, isa kayo sa, kumbaga, ay parang nagustuhan ng mga netizen. So, di ba nakaka-proud yun?
Opo, masaya po, nakaka-proud. At tawag niyan, yun po, masaya. At parang isa kami sa napapili nila panoorin. Pero in-encourage ko naman po na lahat, sana po lahat ng ano, lahat po ay inyong panoorin, lahat po suportahan niyo po.
Oo, tama yun.
Hindi lang po yung JomCarl, yung kaya po yung ibang love team po, andun po yung Edsy, Cedros, Dandit, Davkit, Lomel.
Hindi lang.
So yun, maraming maraming salamat po. Mm.
Mahalaga yung ganun, wag lang mag-compare, ano, kasi para naman maging fair lang, ano. Hindi kasi okay naman silang lahat eh.
Okay, okay naman po talaga.
Kumbaga siguro nauna lang kayo maging teleserye, no?
Opo. Tsaka siguro iba-iba rin kasi ang ano, iba-iba rin po kasi ang taste ng mga tao.
O sa bagay, oh.
So, ang ano lang po dyan is respeto.
Tama ka.
Mm. Kasi iba-iba po yung ano ng tao. Iba po yung hanap, iba po yung gusto. So, respeto lang po. Yun lang naman.
Pero salamat na rin kasi alam mo kung bakit.
Bakit po?
Unang-una ako'y natuwa kasi tulad niyan, meron ka ng magandang kotse. So, kailan natin i-blessing ito?
Ay, blessing.
Oo.
Tawag niyan. Ganyan po ba?
Pag-pray natin.
<laughs>
O kailan natin pwedeng ipag-pray ito yung with, ano, yung with your pahintulot ba?
Ah, opo.
Siyempre, nasa sayo pa rin ang pagpapasya.
Paano po ba yan? Kasi ano kuya, nag-ano rin kasi si ano eh, nag-offer din. Tagal.
Nag-offer din pala siya.
Opo. Ah, sabi ko, <laughs> eh, mm, pwede man yata ang dalawang beses?
Kasi okay lang naman yun kung
Pwede ba yun?
pwede man. Pero kung sino yung ano, oo.
Mm. Kung sino lang po ang ano.
Pero at least malaking bagay na rin naman ito na hindi man ako.
Mm.
Offer naman si, naka-oo ka na yata kay ER.
Mm. Actually, kuya, pares kayo nakauuhan ko eh.
Okay lang yun. Aga, oo nga eh. Pero, di ba?
Oo. Mm, oo, opo din naman.
Pero nasa sa'yo man yun, ikaw man magpapasya niya kung sino sa amin dalawa.
Mm.
Pero kung siya man, wala man problema, maggi-giveaway naman ako kasi both the same naman kasi hindi naman maganda na pag pinag-pray niya, pinag-pray ko rin.
Opo.
Eh parang kumbaga <laughs> hindi maganda yung agawang eksena eh, di ba?
Ah, ganun ba yun? <laughs> Ah, opo.
So kung sino yung napusuan mo, kung sa palagay mo kahit ako'y nauna, kung siya, okay lang yun.
Ako, ako kuya, actually kuya, honestly po, pares lang naman po. Kaso, nadepende lang kasi ako kuya sa availability po ng ano eh, ng tao available.
Oo, pares lang naman. Tao.
Minsan po kasi available kayo, hindi ako available.
Oo nga, yun nga ang problema.
Ako ang available, ay ako naman hindi, tapos ikaw naman available.
Ako na available.
Mm.
Pero this day, ngayong whole day na ito, available ako.
Ah, opo kuya.
Mm.
Ngayon naman, ay, ako naman hindi available.
Kaya nga eh.
Oo.
Pero salamat na rin kasi sa opportunity ito, pinagbigyan mo ako na So ano naman masasabi mo, ano?
<laughs> Oo. Opo kuya. Ako mas.
Kasi ngayon meron ka ng bagong kotse.
Mhm.
Hindi siya.
Tsaka ito naman po ang kotse na to is ano, tawag niyan. Panglingap po ito eh.
Ang panglingap po.
Opo. Kaya kung yung ibang kasamaan po natin is kailangan po ng service, let's say may kailangan nilang bumili ng siguro washing machine or ganun para sa kanilang beneficiary.
Oo.
Ito naman po ay available naman to.
Available. Wow. Pwede pala yan kahit pala si Brother Paas kung sakasakali, ano.
Ay, opo kuya, kung kailangan nyo rin po, kung wala pong problema. Sabi lang po kayo dito. Alam niyo po ba kung anong pangalan nito?
Ano ba pangalan nito?
Siya po si Coffee.
<laughs> Wow, ah.
Oo, alam niyo po kung sino nagpangalan niyan?
Oo.
Sino po?
Ay, sa ako, ay, wala akong alam kasi alam mo naman, madalang na ako makasama sa K-Boys, di ba?
Opo. <laughs> Yan po. Si Carla po ang nagpangalan dito sa sasakyan natin.
So, nakasakay na si Carla dito.
Ay, opo, opo. Nung, ay, hindi pa po.
Nag-scout kayong dalawa.
Pero nung unang ano pa lang po, nung unang pagka-release po nito sa sasakyan, nakasakay na po dito si Carla. Yung very recent po kuya, yung Panaga, tapos yung nag-graduation po si Carla.
Ay, kumusta naman yung kalagayan mo kay Carla? Anong balita? Kasi maraming nagtatanong kasi kung kayo na raw ba, MU na daw ba ang dalawa?
Okay naman po. <laughs> Yan po ang abangan niyo po mga kalingap. Yan po ang abangan niyo po mga kalingap.
Siyempre ako naman, di ko naman masagot yung mga tanong nila sa comment kasi wala naman akong alam.
Opo.
So kumbaga ako naman bilang isang Brother Paas, gusto ko lang din tanongin mo, kumusta si Carla?
<laughs>
Yan. Mahalaga, ano, no, naging masaya kayo.
Opo, yun naman po ano. Ano lang po kami, trust the process, go with the flow po kami. So kung anong mangyari, mangyari.
Good luck na lang sa inyong tambalan ha. Nakaka-bless kasi sa totoo lang, ang mga views nyo talagang arangkada talaga. Siguro dahil maraming nagkakagusto sa inyong telenovela.
Mm.
Kasi maraming nagsasabi na okay daw yung companion nyo, maganda daw ang inyong chemistry. At the same time, medyo humble effect ka daw. Ano ka raw, medyo talagang... Siyempre, alam mo naman, miski siguro ikaw mababasa mo rin naman sa mga comment, di ba?
Opo.
So ano masasabi mo sa kanila kasi tinangkilik ka nila at the same time, ang dami silang good thought about you.
Yun po, salamat po. Ako naman kuya, thankful ako sa mga naniniwala or kahit sa mga hindi naniniwala sa akin. Basta thankful lang ako. Hindi ko po kasi masyado pinapansin yung ano eh, yung mga negativity.
O tama yun, huwag natin pansinin.
Mm. Opo. Kaya yun, salamat po sa mga nababasa kong magagandang komento. Salamat rin po sa mga hindi kagandahan pong nababasa ko kasi at least minsan kasi kuya dun sa mga ano eh, minsan kasi may mga alam yung constructive criticism.
Oo, oo.
So, hindi naman po yun totally pangbabash po talaga. Para din naman yung pagtuturo para sa ikabubuti po natin.
Pagtuturo lang. Mm.
So, okay naman po sa akin yun. So, yun. Salamat po ako sa inyong lahat.
And thank you rin, ano, Jomar, ano, kasi sa kabila ng lahat ng medyo may mga conflict kang schedule na pagbigyan mo pa rin ako ngayong araw na ito. Although busy ka ay nagbigay ka ng time. Salamat sa opportunity, ano.
Opo.
Pwede bang paki-ano mo naman ako? Ayan.
Ano po?
Alam mo na, yung Promote mo naman ako sa Mga viewers, sa mga fanatic mo dyan.
Ay, promote po. Ay. Sa lahat po ng Kalingap supporters, salamat po. Sa lahat po ng JomCarl supporters po, please do subscribe po, Brother Paas po. Ano lang po yan, libre na po ang pindot dyan. So sa mga hindi pa po nakasubscribe, subscribe nyo na po. At sa mga hindi pa po naka, ano, click nyo po yung notification bell para if ever po lagi po may upload si Brother Paas po, ino-notify po kayo niyan. So yun po, please do subscribe po mga Kalingap.
Yan, salamat, Jomar, ano, pinaunlakan mo ako.
Opo, opo.
At napakalaking opportunity to sa isang tulad ko na mahinang views. By the way, let us pray, ano?
Thank you,
Father God, in the name of Jesus, by the power of your Holy Spirit, we thank you so much for this afternoon. Dalangin kong patuloy mong magawing success ang tambalang JomCarl. At dalangin ko po sa mga nag-aas ng negative, i-bless mo sila, maisip nila na ito ay para lamang po mabigyan kasiyahan ng mga viewer at marami pang matulungan ng mga beneficiary. Dalangin ko, ingatan mo po ang sasakyang ito, gabayan, let the covering of your most precious blood be upon this car, mailayo ito sa naman sakuna, aksidente na magdudulot ng kapahamakan habang siya'y bumibiyahe, Panginoon. Pagpalain mo ang team ng JomCarl, pagpalain mo ang team Kalingap at team K-Boy sa pangunguna ni Kalingap Rab. Salamat po sa pagkakataong ito, aking pong dalangin, ang iyong patnubay, gabay, pagpapala, ang lagi pong maranasan ng Team Kalingap at sa buhay ni Kalingap Rab at ang kanyang grupo. Salamat po, Ama. Ito po ang aming dalangin in Jesus' name. Amen. Maraming salamat, Jomar. No? Yan mga Kalingap, marami pong salamat. Napaunlakan po tayo ni Jomar. Shout out po Ate Merlusa Karaigpe, Josephine Portante, Dia Dance, siyempre po kay Mike Green, at support po natin siyempre po Hans.Care, yan, Armagalo Mix Vlog, at huwag po natin kalimutan Val Santos Matubang at the end of vlog Kalingap Rab. At salamat po, hindi ko po in-expect na mapagbibigyan tayo ni JomCarl. Salamat, JomCarl, once again, ano? Thank you so much for this opportunity. Na matagal tayo nagkita tayo, meron ka ng magandang sasakyan. At alam ko kaya mo yan kasi gumaganda naman ang takbo ng iyong community at ng YouTube. Be a good, ano lang, steward lang. Stay, keep your feet on the ground lagi.
Opo.
Salamat, God bless you.
Salamat po, kuya. Thank you po.
See you next vlog po mga Kalingap. God bless. Bye-bye. Yan. Thank you.
Thank you po.
Salamat.